Bangkay na ng matagpuan ng mag-ina sa barangay Isabang sa lungsod ng Tayabas sa lalawigan ng Quezon. Kinilala ni Tayabas City P N P Chief Lieutenant Colonel Bona Ob Merga ang mga biktimang sina Mai Motegi at Lori Litada na kapwa mga residente sa Japan. Sa report ng otoridad, natagpuan ang mga bangkay ng biktima sa damuhang bahagi ng isang subdivision malapit sa bahay ni Ginang Ligaya Oliva Pahulas na nakatatandang kapatid pala ito ng biktimang si Lori. Sinasabi nga mag-ina ay huling nakita pa sa bahay ng mga Pahulas. March nine nang may ulat sa Tayabas City ang pagkawala ng mag-ina. Samantala, sa social media post naman ni Siley Oliva Olbis, isa rin sa kapatid ng biktima, sinasabing ang kanyang kapatid at pamangkin ay Pebrero twenty-one pa nawawala at may dala umanong malaking halaga ng pera para sa bibilhing propiedad. Patuloy pa rin pong isinasagawang investigasyon sa krimen. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.